Yo! Okay. So, oras na para husgahan na natin ang ating tinatago. Ang ating tinatagong kapangyarihan. Ito na. Okay, so dadalhin na natin sa pressure cooker. Isang oras na lutuan. Okay. Ito na siya, ito na siya, ito na siya. Ah! <laughs> Okay.
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for.
Yo! Okay. So, oras na para husgahan na natin ang ating tinatago. Ang ating tinatagong kapangyarihan. Ito na. Okay, so dadalhin na natin sa pressure cooker. Isang oras na lutuan. Okay. Ito na siya, ito na siya, ito na siya. Ah! <laughs> Okay. Oh, ready na. Okay. Oras na, natatakpan na natin ang ating tinatago. Okay. Ayan na. Start cooking. One hours. One hour. Sige. So, for a few minutes. Yo! After one hours of cooking, ito na siya. Hindi ko alam kung luto na siya. Okay, so hanguin na natin yung ating mahiwagang itlog. Ang itlog ng dinosaur. Okay. So, lagyan muna natin ng tubig.
Bakit? Lulutuin mo ulit?
Hindi ah. Palamigin. Grabe oh. Sobrang laki. Sigurado kayong luto to. Isang oras no. Pressure cooker naman siya eh. Okay. Wala akong nalagari sa taas.
Oh no!
Hmm.
Oh my God! Wow!
So, bakit yung ginaganito? Para yung eggshell niya magagawang lampshade. Yan. So, malinis tong lagaring bakal natin, ha. Dami, oh.
May laway pa.
Ito. Okay. Kalahati na, kalahati na.
Okay. So, ito na siya. Ah, okay. Ayan. Okay. Mm. Ito na siya. Ito na yung itlog. Oh, <laughs> sobrang laki. Yan na. <laughs> Yan na. So, yan na yung ano niya. Okay. Maya-maya ulit. Hilo-hilo pa pala ma.
Grabe.
Grabe. Yan na. Grabe, sobrang laki. <laughs> Oops. Oops. Ito na. Oh. My goodness.
Dami palang ulam.
Ayun na. Sobrang dami. Ka. Tatlong araw at tatlong ulam. Mm. Yan na siya. Oh.
Ganyan pala tsura niya.
Itlog din. <laughs> Alangan naman. Ayan, itlog din pala o lasa. Tikman ko.
Kala ko may ostrich na sa loob.
Wala, bagong itlog, bagong ano to yan. Mmm. Mmm. Gisa natin sa kamatis. Mmm. Okay. So, ito na yung finished product. After two hours of cooking. Almost two hours. So, medyo may pagkamalasado pa rin siya, pero masarap. Grabe na sa ano, vitamins. Sobrang daming vitamins daw to. Sobrang pampatibay daw to ng tuhod. Eh, na, bye-bye. Okay. Ito na yung ating dinosaur egg. So, sobrang dami. Uh, hinati ko na lang. Ngayon, ang gagawin ko nito is sizzling ostrich egg. Para mas lalong bumango siya. Okay? Ayan na yung ating kawali. Ready na. At after a few minutes, sizzling ostrich egg na to. Okay! Stand by!